Mga RENZ T V, shout out sa inyong lahat. Uh, ang tutorial natin for today, uh, kung paano nga ba mag-cash in sa GCash ng uh, sa Alfamart. So kasi minsan sa seven eleven yung GCash, yung machine nila doon, uh, minsan nag-o-offline. So kung may malapit naman na uh, Alfamart na may machine na nagka-cash in sa GCash, so doon Uh, pwede tayo mag-cash in ng pera doon para maipasok natin sa GCash account natin. So samahan nyo ako dahil uh, yun ang gagawin natin ngayon. Paano nga ba mag-cash in sa GCash ng Alfamart. So let's go mga RENZ T V. So yun nga mga, mga Karens, nandyan tayo sa GCash machine. Click natin yung GCash logo na yan. And then click natin yung yes. So sa pagkakataon na yan, medyo nagloloko yung screen nila kaya nakailang pindot tayo dyan. Pero yan lang ang ating pipindutin, yung yes. Yan. Yan. Tapos lagay natin yung uh, GCash number natin. Yan, lalagay lang natin yung GCash number. Yan, medyo maulan dito sa lugar namin, kaya pasensya na. Yan, nailagay natin. Tapos next natin. Click natin yung next. Yan, waiting. Tapos enter amount. Lagay natin kung magkano yung papasok natin sa GCash account natin. And then next. Pindutin natin yung next. Uh, waiting. Ayan. Pwede na natin ilagay yung pera doon sa, yan, yung may ilaw na green na yan. Kailangan exact amount yung ilalagay natin kasi hindi na marunong magsukli ang machine na yan. Yan. So two hundred lang yung pinasok ko sa account ko. Yan. Tapos kiklik natin yung pay. Tapos yan, print. So pagkakataon na yan, uh, walang lumabas na resibo pero uh, dumating naman sa akin yung confirmation ng GCash na nakareceive ako ng uh, payment galing sa GCash. Yan. So karamihan naman uh, lumalabas yung ano dyan, uh, yung pinaka-resibo niyan. Diyan sa tinuturo sa cellphone na yan. Diyan wala yan dyan. Diyan sa only.